Mga kalipad, nandito tayo sa uh, uh, breeding uh, section ni Sir Jhun.
Breeding. <laughs> Breeding section. <laughs>
So, mga kalipad, tingnan nyo. Ito lang ang halos sinasalangan niya, o konti. Pero, totally quality ang mga nililipad ni Sir Jhun Gloria.
Kaya dapat talaga ganon kasi iba, iba na competition eh.
Mm. Wala naman.
Saka yung patok.
Tsaka sa totoo lang, sir, napakaraming ibon, ang hirap mag-select kung sino isasalang mo.
<laughs> Oo.
Hindi katulad pag konti, wala kang choice, sila lang talaga isasalang mo.
Sila lang.
So sir, ito pwede bang malaman kung ano ang mga baseline nitong mga breeder mo na to?
Oo. Uh, yung mga ibon ko kasi, actually, pinapangalan ko na lang kung kanino galing. Pero kung naikwento nila, yun, may, may sasabi ko naman.
Mm. Mm.
Ito yung pareho to, galing to kay Pards Normante.
Norman te.
Ito yung nanay ni uh, Tim Yao, ito yung tatay ni Leila Mac.
Ah, ganun.
Uh, so, aksidente na pagpares ko sila.
Tapos sila rin yung mga nag-lock, ano? Tapos both parent itong dalawa, tigisa sila, ano?
Mm.
Ang galing, ano?
<laughs> Hindi ko pa na, hindi ko pa alam yun na kasi syempre nung pinagpares ko to, hindi pa binibitaw ng MacArthur.
Oo. Mm, ang galing, no? Parang talagang pinag-adya, ano?
Ayan. <laughs> Tapos,
Talagang kumbaga parang nung napagpares mo sila, nakita mo yung resulta nung dalawa, mas parang naging proud ka lalo sa sarili mo, sir, di ba?
uh, sakto lang to eh, na sila naman yun ng pagpares ko.
Oo.
Kasi nga wala na yung pares nito. Yung nanay kasi ni Leila Mac kay Kuya Orly yun. Uh, sinoli ko.
Mm, mm. So sir, ito naman dalawang ano natin, dalawang white leghorn natin.
Ah, ano yan? Fancy.
So ito, palagay ko parent to, oh, oh, go, <laughs> poster parent niya.
<laughs> Fancy Tagayaya.
Oh.
Ah, Tagayaya.
Oh, so ito naman, sir.
Ayan, ito naman, uh, may pasok ito ng Victor Lim based sa uh, nagbigay sa man sa akin. Si, ano, galing to kay uh, Sunny Castro.
Mm.
Oh, ayan, nagpapaklak din ng MacArthur yan.
Sunny Castro. Ito naman yung hen, sir.
Ito, Milucci.
Ah, Milucci.
Ayan, galing din sa kaibigan ko na taga Bulacan. Tapos ito, anak na nito. Uh, in-stock ko na siya kasi maganda yung ginawa niya.
Ah, yun ang ano.
Kahit na hindi siya nag-complete clock, lahat ng smash naman inuwian niya.
Ah, galing.
Uh, kaya tinuloy ko pa rin yung, kumbaga stay siya.
Mm. Mm.
Hanggang Santa Ana, umuwi yan.
Oh.
Ito naman, uh, Trenton yung linyada. Galing kay uh, Boss Ray. Ayan. Nag-ano to, nag-fourth overall to ng Old Bird sa M M F C.
Mm.
Nilaro siya ng kaibigan ko. South yun. So, clock dito ng Tacloban.
Oh, galing.
Ayan ang ginamit niya.
So, ito naman na uh, white grizzle natin.
Uh, ito, uh, may pasok to ng, ano ba yung sabi ni Pards Dex? Luis.
Ah, Luis Q.
Uh, yung pinakananay niyan, wala na.
Oh.
Pero yung lola, dito pa. Yung nasa taas na white feather. Ito, uh, may pasok to ng Celis. Galing din kay Pards Dex. Yung nag-fourth ng MacArthur.
Mm. Ah, si ganun.
<laughs> Kanya galing yan. Kalahian nung nag-fourth niya, kung di ako nagkakamali. Yun, may Celis kasi yun. Tapos, ito, kapatid to ni Leila Mac, full sibling.
Ay, ganun.
Mm. Then, dito, galing naman to kay Uh, ginagamit ko kay ano, uh, kay Caro Miliwag.
Ah, kay Kuya Romy Liwag.
Uh, both uh, na ibon na yan. Ito, Ethan Merlin. Tapos yun, Armstrong.
Sabi ko na nga ba. <laughs> De Bruxelles.
Ayan, the Boxing.
<laughs> Sasabihin ko pa nga lang sana, naulaan mo ako sir, nakita ko yung itsura eh.
Uh, may mga anak rin before yan.
Kasi mamara.
Ngayon nga lang, eh, hindi pinalad eh. So, ulit-ulit.
Mm. So, ito naman.
Tapos, ito yung tatay ni ano na hindi rin natapos.
Mm.
Ayun. So, complete clocking to simula first lap hanggang Allen.
Matnog two. Hanggang alin.
Hindi, yung isa pa, bago yung dalawang matnog.
Bago yung Matnog two, oo.
Oh, doon pa yung lipad.
twenty twenty.
Uh, Trenton din yan. Same ng pinanggalingan.
Hmm. So, ito pala ang tatay, ang tatay ni Leila Mac.
Hindi. Team Yahoo.
Ah, ni Ate Miyaho. Tapos ito yung nanay niya. Yung black.
Uh, tapos ayun yung tatay ni Layla.
Tapos ito yung tatay ni Leila Mac. Ilang taon na yan, sir?
Ano lang to eh. Galing to ng O L R. Uh, bata pa to, malaki lang ilong.
Yung maturity niya, no? Iba, ano?
Hmm, nineteen.
twenty nineteen, no?
Galing to ng ano, uh, O L R, yung dyan sa may E D L.
Yung E D L.
Uh, finisher siya ng Calbayog, uh, tumatawid na din siya ng dagat. Ayun, siyempre dahil doon, ulit tayo magmamakarto.
Oh, siyempre.
Saka to, uh, basta yung mga tumawid ng dagat na lahi, lalagyan ko. <laughs> Ito, nagyayaya lang yan. Ayan, so yan yung total kong ano,
So, ayun. Yun, mga kalipad, ah, nag-start si Sir Jun na Gloria sa race ng N H P C. Itong pauwi niya ng dalawang MacArthur is twenty birds. Ah, mantakin mo. Samantalang kami, ang in-entry namin is ninety plus.
Tapos talaga. Di talaga, ang dami pala maglipad.
Umpisa.
Sa bagay, iba-ibang club eh, no?
Hindi. Hindi kasi Sir Jun kasi may partner ako si paring Rico Steve, kanya yung loob.
Hmm, dami niyo maglipad din, ano?
So, dami.
Kaya, hindi ko kaya, solo lang ako.
Kaya sa totoo lang, hindi paramihan.
Oo naman.
Mas the best talaga kahit konti kuha.
Importante yung natututukan. Okay lang naman marami.
Tama.
<laughs> Pag hindi mo natutukan, talo ka.
Mm, yun nga.
<laughs>
Tayong konting tanong kay Sir Jun para dun sa mga newbie natin ha, may mapulot tayong aral para sa larangan ng pagkakalapate.